Posibleng maharap sa reklamo ang mga sangkot sa pagtatayo ng mga bahay sa gilid ng isang estero sa Maynila na pinayagan ni Kap para sa mga tauhan ng kanyang barangay. Pinademolish na ang mga bahay. Nakatutok si Jonathan Andal.
Pinaggigiba ng Manila City Hall ang mga itinatayo pa lang ng mga iligal na bahay sa tabi ng estero sa Barangay 8, Tondo, Maynila. Ang mga bahay para pala sa 7 kagawad, 19 na tanod, barangay treasurer at iba pang opisyal ng barangay.
Aminado naman po ako na illegal po ang pagkakatayo namin dyan.
Pero bakit pa rin po kayo nagtayo kung illegal po pala?
Eh, gusto ko naman po maanuhan sana yung mga kagawad ko, tanod, na kahit maliit, mabigyan ng simpleng bahay na maliit.
12 bahay sana ang itatayo na dagdag sa nakatayo ng 14 na bahay na pinagigiba na rin sa mga residente sa loob ng 7 araw.
Sobrang hirap na 7 araw bibigyan ka. Siyempre, hindi ka naman agad-agad makakakuha ng bahay na uupahan mo. Mangungutang pa.
Malinis naman po kami rito at hindi naman kami yung tatapon ng basura basta-basta eh.
Hindi po galing sa barangay yung pinagpatayo niyan. Sarili. Sa totoo po niyan, inutangan po nila yung pinagpatayo nila dyan.
Nangutang kami tapos bigla gigibain. Sana po matulungan kami ni Mayor.
Wala namang building permit. Ina-appropriate nila sa sarili nila bilang barangay official. Oo. Hindi na nga for public use, for personal use na. Walang pinagkaiba yan sa land grab.
Hindi rin umubra ang katwirang pasok ang mga bahay sa 3-meter easement o layo ng bahay sa estero.
Eh yung banlupang kinatirikan ninyo, inyo. It's not about the easement. It's public property.
Sabi naman ng DILG Manila, posibleng maharap sa reklamong abuse of authority at reklamong kriminal ang mga sangkot sa iligal na pagtatayo ng bahay.
Ito po ay pag-abuso sa kapangyarihan nila kasi ginamit nila ang kanilang kapangyarihan para magtayo ng bahay doon.
Pinagigiba na rin ni Yorme ang barangay hall na nasa gilid din ng estero. Dagdag niya, dapat wala nang nakatira rito dahil may nauna ng relokasyon ng mga taga rito.
Yung zero barangay na yun kasi wala nang populasyon doon. Oh, pinamumunuan nila yung sarili nila.
Mahigit 1,500 ang residente rito sa tala ng City Hall at halos 700 ang mga botante. Malayo sa 5,000 populasyon na requirement kada barangay na nakasaad sa Local Government Code. Ipapanukala ni Yorme sa City Council na i-absorb na lang ng ibang barangay ang Barangay 8. Imumungkahi naman ng DILG sa Konseho ng Maynila na pagsamahin ng mga barangay na hindi pasok sa sinasabi ng LGU Code.
Sa ngayon po kasi, ang Maynila, ang kanilang budget, on the average po, ano, nasa 5 million lang po per barangay. At 55% po niyan ay sahod po kaagad ng mga Barangay officials po natin, mga employees.
Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal nakatutok, 24 Oras.